Ito nga pala ang kwento ng aming pagpunta sa Pangasinan. Mahigit five hundred kilometers ang aming tatakbuhin. Pero bago kami pumunta, dadaan muna kami dito sa Bagong Silang dahil nandito yung isa nating kasama na nagmula pa sa Capalonga. At dito na lang kami nagkita para kami sabay ng mag-rides papuntang Pangasinan. At ito na nga yung ating kasama. Talagang wala siyang idea kung gaano kalayo ang ating tatakbuhin. At nandito na nga tayo sa Santa Elena. Malayo-layo pa ang ating tatakbuhin para tayo makarating sa Manila. So pagdating natin sa Manila, pupunta naman tayo sa Pangasinan. Napakasayang experience ang ating mararanasan sa pagbiyahe natin ngayon. Kaya samahan nyo lang kami sa aming pagbiyahe. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa channel para lagi tayo magkasama sa mga ganitong biyahe na ating puntahan.
Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Gumaca Bypass. Malapit-lapit na tayo. So ito si Boss Vito kasama natin. Kagawad. Ay, grabe talaga ang ahonin. Ayan, ano, nagpapahinga para para hindi masyado uminit ang preno. Ayan. So hanap tingin tayo ng aming merienda lang na. Ayan, chicken siomai ang ating kakainin. Dito tayo magmerienda. So ayan. Guys, nandito na tayo ngayon sa Valenzuela. Ayan, pahinga muna tayo dito sa may gasolinahan. Kasi pagod na yung ating mga kasama. Dito tayo, paggasolina tayo dito.
At sa mga oras ngang ito ay ramdam ko na ang puyat at pagod sa aming paglalakbay. Pero okay na okay lang kasi isa ito napakagandang experience na akin na experience talaga. Napakaganda.
At habang ang lumalapit ng sumikat ang araw, lumalapit na rin ang destinasyon na ating pupuntahan. At ayan na nga guys, naandito na tayo sa Mangatarem, Pangasinan. Isa sa pinakamagandang lugar dito sa Pilipinas na aking narating. So ayan guys, makikita ninyo ang napakagandang tanawin dito at napakagandang kalsada na meron sila dito. Kaya yan guys, napakaganda kung kayo makakapunta dito. Maraming napakagandang tanawin dito sa ating pupuntahan. Kaya yan, thank you so much dahil nakasama ka namin sa aming pagbiyahe sa video ito. Sana ay patuloy kang manood sa mga video na ating i-upload at i-subscribe mo na din at i-share mo na din para mapanood ng iba. Thank you so much for watching at magkita tayo sa susunod na video na aking i-upload. Thank you so much!